Ipinagmamalaki naman ng lalawigan ng Bataan ang isang falls sa kanilang lugar na dinarayo ng mga turista at bakasyonista lalo na tuwing summer season. May report si Josie Martinez.
Papalapit na naman ang summer vacation at sa mga nagnanais ng kakaibang summer getaway fun and adventure kasama ang buong pamilya o barkada ay maaring pumunta dito sa Bataan, kung saan matatagpuan ang longest zipline in Central Luzon. Ang nasabing zipline ay may haba na five hundred forty meters malapit sa Mount Firing Range na nasa Diwa, Pilar hanggang sa Dunsulan Park, Liang, Pilar, Bataan. Sa naturang dulo o landfall ay maaari ring subukan ang kakaibang treetop adventure. Kasama rin sa experience na ito ay ang pagkakaroon ng tsansa na makapag-picnic ang buong pamilya at matunghayan ang nakaka-relax at kamangha-manghang ganda ng Dunsulan Falls. Ito ay may taas na tatlumpung talampakan na isa sa ipinagmamalaking tourist attraction dito sa Bataan. Mula dito sa Bataan, Josie Martinez, Eagle News.